Sa araw na ito, personal kong makikilala ang ibang tauhan sa makasaysayang rivalry ng Toyota-Crispa. Sa kasaysayan ng PBA, yung Crispa Toyota ang isa sa pinakakilalang rivalry talaga sa basketball eh. Paano ho ba yung rivalry nyo noon?
Nagkaharap kami ka Toyota Crispa.
Oh.
Talagang Oo, hindi lang.
Puno yung court.
Pati, alam mo, hindi na ano, pride na pinaglalabanan dyan eh.
Crispa Toyota noon, lahat ng yung cream of the crop na college players, ang Crispa lang at saka Toyota ang kumukuha kasi sila magaganda talaga mag-offer.
Okay. Wala pang ano nun eh. Wala pang drafting.
Wala pang drafting.
Wala pang drafting.
So you can just go straight.
Pero mainit talaga yung paglalaban niya noon eh, no? Crispa Toyota.
Kahit saan kami magpunta, kahit sa Cebu, Davao, basta automatic yan, basta pag nagkaharap ang Toyota Crispa.
Puno ang venue.
Laro talaga yung basketball, physical yan eh. Huwag hindi mo na maiwasan yung ano dyan eh. Kaya lang, medyo pag napikon ka, talo ka.
May mga pagkakataon ba na ano, nagkakasakitan na rin sa court?
Nagkaroon ng gulo doon sa ano, sa Araneta. So pinatawag kami ng ano ni
Olivas.
General.
Olivas ang Metrocom.
So pinatawag lahat ng player tapos tinanong sila o tinanong mga players oh, pagka ganyan ginawa niyo pa uli baka papakulong ko kayo. Sabing gano'n ng general. Nagtawanan yung mga player. Parang nainsulto yung ano, yung general, tinuloy kami.
Tinuloy.
As a matter of fact, I think Crispa Toyota lang ang merong quarters na tinatawag eh. So sila lang ang merong bahay para sa mga players. Iba yung approach sa game nung araw. Nung araw, yung mga gulang, malaking bagay. <laughs> Kasi yun ang name of the game eh.
Ang basketball yata ngayon kasi sistema na eh.
Kailangan, oh, diskartehan mo.
Sistema na.
Ngayon, more of system.
Wala kasi yung ano eh, team na talagang tatagal na sila lagi magkalaban. Hindi katulad nun, pagka sabi Crispa Toyota lang. Ngayon, iba-iba eh.
Wala na kami nakakita kagaya ng mga fans na gano'n, na solid na talagang pag natatalo, umiiyak. Pag may injury ka, talagang nilalapitan ka. So talagang wala na ngayon yung mga ganong klaseng fans.
Hindi na ganun ka-involved.
Nakatutuwang panoorin ang muling paghaharap na ito. Lalo pa't wala na ang dating mga balyahan at sakitan. Ngayon, good clean fun na lang ika nga sa ngalan ng pagmamahal nila sa larong basketball.